Kasi pwede rin siya madali.
Alright mga ka-rides, uh, ngayong araw papa-maintenance natin yung motorsiklo natin, yung A D V one sixty. Um, Siyempre hindi lang tayo laging nagra-rides, kailangan din natin na uh, ipa-maintenance um, para iwas sakit ulo, <laughs> di ba? Um, alam niyo na yung ibig sabihin. So papa-C V T cleaning lang naman natin and papa-change oil. So nasa dalawang taon at kalahati na yung tanda ng A D V natin. Um, so sa tanda na yon, nasa almost five thousand pa lang yung ano, yung kilo-, kilometrong itinakbo. Um, kaya ganun is hindi ko naman talaga siya masyadong ginagamit. Uh, ngayon lang na nag-start tayo ng motovlog, actually kaka one month lang natin kahapon eh. So ayun, um, after nun, at least medyo nakakondisyon na yung motor natin, pwede na tayong medyo lumayo-layo ng konti. Alright, so maraming salamat pala sa mga nanood sa uh, huling vlog natin sa uh, Nueva Ecija, sa may uh, Pinsal Falls tsaka uh, Pantabangan. Um, siya nga pala guys, um, kung napanood niyo yung mga previous na mga ano episode ko, yung mga, mga nauna ko talagang mga videos nung nag-start ako mag-vlog, hindi masyado sa, hindi ako masyado nagsasalita. Actually, nagsasalita ako talaga ng mga time na yon. Ang problema, pag post-production na, i-edit ko na yung video ko, pangit yung audio ng ano natin, ng video natin, kasi hindi maganda yung nabili nating ano, uh, mic. So ngayon, bumili na talaga tayo ng, nag-invest tayo ng ano, ng mic na compatible talaga sa action cam natin na uh, D J I Osmo Action four. Ano, um, yung tinatawag na D J I Mic Mini. So mapapansin medyo clear na yung ano natin, <laughs> yung boses natin.
Ayan. So yung motor shop na pupuntahan natin, ngayon ko lang pupuntahan. Um, nag-search lang ako sa ano sa sa Facebook. Actually maganda din yung D I Y eh. Kaya lang wala pa tayong masyadong gamit. Tsaka ano, siguro magtitingin din tayo paano nila ginagawa para sa susunod tayo na lang yung magme-maintain ng ano ng motor natin. Pero mas maganda paubayan na lang natin sa mga ano professionals. Nice. Ayan. Ano, one fifty lang pa premium? Apo. Apo. Eh, so malapit na yung ano, malapit lang naman yung pupunta natin na motor shop dito. Oh, malapit na magbukas yung ano dito. <laughs> S N R. Balita ko ano, next month, November, open na yan. Ah, November thirteen. Nakalagay na pala yung date. <laughs> Ayun, nandito pala. Ah. Alright, nandito na tayo guys sa uh, Vulcan Scooter Work. Ayan. So, ano, waiting tayo kasi may nauna sa atin. Ayan.
Ay, tayo pala kitang kaya, boss, eh. Allen Ranch, boss.
Ano lang po, C V T tsaka change oil.
Ayusin mo ba, no? Pogi-pogi ka dyan.
Uh, yung sa atin na yung susunod. Ayan na.
Tapos nagpapalinis ka pa ng C C. Pare! Ay, ay. Bakit? Bakit? Kamunti ka na na C B T sa'yo, boss.
Sayang, dahil kami mo na. Kaya pala pinabayaran ka. Pala pinabayaran.
Sobrang dumi na pala. Ayan. Pwede ang tawag dito?
Pulo, sir.
Puli, ayan.
Kasi pwede rin siya madali masira yung bola, hindi masira yung pulley.
Oh, okay. Ah.
Sobrang dumi niya.
Alright, so, um, puro pala mga Mio dito. And then sabi ni Kuya, meron daw silang event bukas. Two days. Bukas Friday tsaka Saturday. Ano, um, karera ng mga motor sa may T R P. Malapit lang dito sa atin. So, baka pumunta tayo bukas, Friday, or baka sa Sabado. Baka, ano, um, pumasyal tayo doon, tumambay tayo doon. Actually, hindi naman tayo, ano, na, naipagkarera. Hindi naman tayo naipagkarera, pero ano, gusto lang natin manood, di ba? Niyaya tayo. So, ayan. Ay, ito yung mga motor. Ayan. So, alright guys, so, ang ganda na ng ano, tunog ng motor natin. Parang kalmadong kalmado, parang tayo lang. <laughs> Ito, oh. Galing. Ayun, test drive daw daw niya. Kuya. Ganda talaga ng tunog, grabe. Parang bago. Ganda talaga ng tunog niya. So, importante talaga ma-maintenance yung ano, yung mga motor natin, di lang laging rides ng rides. Ayun, bayad lang tayo ng konti tapos alis na tayo. And then si Kuya yung ano, nag-invite sa atin na ano, may kausap lang siya. Siya yung nag-invite sa atin na may event daw bukas sa T R P, um, after lunch. So, pupunta tayo doon. Ayan. Yo. Alright guys, rock and roll na tayo. Ayan, maraming salamat. At tingnan natin. Galing. Wow. Galing, promise. Sarap niyang imaneho. Suabe. <laughs> Nice, nice, nice. Woo!
Galing, oh. Ayan. Alright, for the third time.